Wow! Daming bago! New arrival lahat! Wow na wow talaga mga paps! Grabe! Wow! Project Red Factor, Yellowface, Aqua, Pale Fallow Red Factor. Lahat nandito na mga paps. Panalo!
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Bago tayo magsimula ng ating vlog, nais ko lang pasalamatan, i-shoutout si Sir Mike muli. Dahil pang ilang beses na ba kumuha sa atin mga paps, no? At ito malupit, buy 2, take 3. No, ang kinuha niya mga paps, ito na sa atin ay proven Opa B1, Pale Fallow, proven hen, at isang Pablo Opa Dilute Proven Cock. No, ito. Alright, tapos, syempre, buy 2, take 3. May free na tatlo. Ito yon. Kanya nakuha mga paps ay isang Opa, possible red factor, possible pale fallow. Isang pale fallow, possible red factor. Visual pale fallow yan ha. At isang Opa Dilute. Yung pale fallow dito, tsaka yung Ewing, no, na possible red factor, may kapatid mismo na visual red factor pale fallow pa. Gusto niyo ng ganito mga paps? No, buy 2 take 3. All you have to do is to text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli maraming maraming salamat sa iyo, Sir Mike. Congrats again. Natin ma-deliver to, magbablog na tayo. So ito mga paps, yung mga bago natin, new arrival na pangmalakasan. Ay ang Project Red Factor Pale Fallow. May kapatid mismo na visual Red Factor Pale Fallow mga paps. Ay ang Pale Fallow na yan, matindi yan dahil may kapatid yan mismo na visual na Red Factor Pale Fallow. Ayan oh. No, so isang Pale Fallow, possible Red Factor, yung nasa kaliwa, tapos yung kanan yung green, possible Red Factor, possible pale fallow pa yan mga paps. No? So hinati ko yan sa dalawa. No? So magkapatid yan yung dalawang visual pale fallow, kaya binaklas ko, no, pinarisan ko ng isang post RF, post PF. Ito naman back to back OPA RF Ino project. No? Ang ganda. Ito may kapatid to na OPA Red Factor Lutino o Ino. No? So ito violet pa project sa Violet Red Factor. Ang gaganda, no? Titingkad ng kulay, oh. May kapatid yan mismo na Visual Opa RF Pale Fallow naman ito mga paps. No, yung avocado kulay, ang gaganda, grabe. Matitingkad ay, no? Green Ewing, ang ganda, pati ulo, oh. No, jackpot ang makakakuha nito talaga, sobra. No, ito ay ready to breed na, nakasalang na mga paps, oh. Kaya nga, Nakaseparate na sila, no? Dahil ang tagal niyan sa flight cage natin, no? Kaya ito naman ay naka-isolate na sila mga paps. Ibig sabihin pwede na isa lang. Ito violet to, tsaka yung Opa Green New Wing. Tinan niyo yung ulo, pulang-pula. Pati yung ano, buong-buo yung kulay, no? <laughs> Ayun, ang ganda oh. Matured na to mga paps, ready to breed na. No, kaya nga sineparate na natin para mas madali nyo rin makuha, may screenshot, malaman, no? Pag in-screenshot nyo, i-send nyo sa akin, madali natin malalaman kung ano yung gusto nyong proyekto o materyales. Ito, Project RF Ino naman, yan, isang Parblo, isang green. No, sa mga nag-ano ng Parblo Red Factor, nako, ang ganda nun mga paps. Hindi yung typical na Red Factor. Na-imagine nyo ba yung Parblo na yan, yung nasa likod? Imagine nyo na lang kulay pula yung ganyang pagkakulay. No? Doble pa yon ang presyo sa Red Factor lang. No? Ay no, Parblo tsaka olive green naman. Ang gaganda ng mga ibon natin mga paps, no? Kasi actually mga inipit-ipit ko to, tinago-tago ko, no? Para naman lagi tayo may aabangan dito sa ating YouTube channel mga paps ng mga pangmalakasan. Hindi nyo pagsasawaan lahat yan bago. Ito naman, Project Yellowface Dun Fallow with visuals na siblings o may kapatid na yellow face mismo mga paps. Ito green, tapos yung pied, yung pastel, yan oh. Ang gaganda ng mga ibon natin, talagang pangmalakasan mga paps, no? Ayun oh. Kahit hindi pa magbuga kagad ng visual yan, talagang sulit naman kasi nga ang gaganda ng kanilang binubuga mga paps, no? Kasi nga salang-sala natin yan mga paps, no? Medyo metikuloso kasi tayo, no? Pagdating sa selection ng mga materyales mga paps, no? Ayoko naman kasi mapahiya sa inyo, kaya I'll make sure na quality yung mga may out natin sa inyo mga paps. Ito, kumakain pa yung dalawa na to. <laughs> Project Yellowface yan, no, na Dun Fallow. At may dugo tong OPA mga paps, ha. Kahit non-OPA sila na visual, pero may dugong OPA yan. Ibig sabihin, magbubuga pa rin sila ng OPA mga paps. Ganyan kasi tayo mga paps, no? Kahit post lang, magbubuga ng OPA. Yan, isang solid green tsaka olive green mga paps, no? Tingnan niyo yung ulo mga paps. So, mapusyaw na rin yung katawan nila kasi ito nga yung mga yellow face na hindi yun nagtuloy mga paps. Kaya nga possible, no? Possible split yellow face sila mga paps sa totoo nilang linyada. Alright, no? So ito naman yung visual red factor na pinakita ko sa inyo kanina mga paps, no? Ito actually ay sold na, ito lang ay reference, no, para may idea kayo kung gaano kaganda yung mga ilalabas ng mga materyales na ipinapakita natin sa inyo mga paps. Ayan yung kapares niya, violet yan, no, tapos yung nasa harapan ay violet red factor naman. Pangmalakasan talaga lahat ng ibon. No, so ito yellow face opa, tinan nyo malinis yung ulo. Oh.
Ayan, yellow face. Yellow yung hood o yung ulo, yellow tuka. Yan, yellow face yan. Alright, no, solid color kung tawagin. No? So, tingnan nyo, napakalinis mga paps. So, ganyan kagaganda yung mga possible din na iaanak ng mga ibon na bibili nyo sa atin mga paps. Kung gusto nyo ng ganito, walang problema. Ito ay visual mismo na yellow face. Kaya naman, i-text o tawagan nyo ako sa 0953-136-4462. Message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Murang-mura na lang ngayon mga paps ang materyales. Even visual mismo ay mura na lang sa atin. Ito naman, yellow face deck mga paps. Oh, pangmalakasan yan. Oh, <laughs> no? So kung gusto niyo ng gantong ibon, nako, sobrang ganda mga paps. No? All you have to do is to text or call me 0953-136-4462. Message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito, oh, back to back yellow face deck. Post split ino naman to mga paps. Kung gusto niyo ng ganto, ayan, nasa screen na. Ulit-ulitin natin. Actually, hindi ko na nga tinatanggal yung information natin para di nyo makaligtaan at para ma-remember nyo talaga yung information natin. Ito naman, isang pastel yellow face, possible split dun fallow, possible opa, at free yung red hood na yan. No, free yan. No, opa, post yellow face, post dun fallow. Ang gaganda ng mga ibon natin, pagsasawaan mo talaga yan, sobrang dami. Ito, pastel yellow face, possible na opa, visual yellow face yan mga paps ha, pastel color. Tapos, free na yung opa Lutino, possible yellow face. No, imagine nyo, opa Lutino, possible yellow face. No, it will take time, no, para mag-ipon ka niyan. Ngayon, if free lang natin para sa inyo mga paps. Alright, no, sa mga naghahanap ng opa Lutino, talagang malupit to mga paps. Actually, sold na rin yung iba dito, no, at meron na rin tayong i-out, no? Kaya yung mga nagpapa-reserve dyan, i-message nyo ako uli ngayon dahil marami tayong i-out para sa inyo mga paps. Ito ay hindi lang basta Lutino, kundi may dugo pa tong Parblo. Ibig sabihin, jackpot kayo. Bakit? Kasi hindi lang Lutino ang possible na iaanak nito, kundi Crimino din. Kasi naka-split pa to sa Parblo. Ibig sabihin, maglalabas pa sila ng Crimino Opa. No, ito naman, back-to-back yellow face, possible split dun fallow. No, yellow face wala nang tapon. Yellow face lang ang ianak nito mga paps. Abangan nyo na lang kung magbubugan ng yellow face opa o yellow face opa dun fallow. Dahil may karga din silang opa mga paps, kahit non-visual opa sila. No, sabi ko nga sa inyo, jackpot pa rin kayo kahit hindi kayo kumuha ng opa. Bakit? Kasi lahat ng ibon natin nasalina na ng opa. Kasi nga, quality talaga linyada natin mga paps. Yun lang, stay safe and God bless.
Kaya kung gusto niyo ng ganito mga paps, No, buy 2, take 3. All you have to do is to text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Sir Mike. Congrats again and God bless you. Pwede makipag-swap, mag-offer ka lang, pwede umutang kung ikaw ay repeat buyer na.